Alam mo naman parehas natin ginusto yun.
Hindi ko ginusto yun. Ayoko ng ganitong buhay.
Inisip pa rin kita, baka magsisi ka sa huli.
Wala akong pinagsisisihan. Ang pinagsisihan ko siya.
Ano ba yan, Kat? Ang kalat-kalat na naman sa bahay. Tignan mo si Baby C. Ang dungis-dungis. Parang hindi na alagaan. Puro cellphone ka lang yata maghapon eh.
Andito ka na, di ba? Alagaan mo anak mo.
Ano ba yan? Tas wala pang pagkain?
E di magluto ka.
Ano ka ba? Alam mo galing ako sa trabaho, pagod na pagod ako, maghapon akong nagtatrabaho, tapos ganito yung aabutan ko. Wala ka man lang bang pag-aasikaso sa bahay o kahit kay baby naman lang?
Andito ka na, di ba? Alagaan mo anak mo.
Tas ang kalat. Alam mo bang gutom na gutom ako pag galing akong biyahe.
Eh di magluto ka. Ikaw ang lalaki dito, dapat ikaw mag-asikaso ng lahat.
Kahit konti man lang konsiderasyon sana. Alam mo pagod ako eh.
Wala akong pakialam.
Halika rito, baby. Linis tayo. Aalis ka na naman? Parang iinom ka na naman ah. Di ka ba nagsasawa? Gabi-gabi ka na lang umiinom?
Bakit ba tanong ng tanong? Ay,
Eh, may pasok ako bukas eh. Ano oras ka uwi?
wala kang pakialam. I enjoy my life.
Paano si baby?
Alagaan mo.
Maaga nga ang pasok ko bukas.
Bahala ka. May lakad ako.
Kat naman, maging responsable ka naman minsan.
Pwede ba? Huwag kang mag-feeling-feeling na asawa ka. Hindi tayo kasal. Tandaan mo yan. At saka, nilasing mo lang ako eh. Kaya ako nabuntis eh.
Ano ka ba? Alam mo naman parehas natin ginusto yun.
Hindi ko ginusto yon. Ayoko ng ganitong buhay.
Hindi sana mabubuo si Baby C kung di mo rin ginusto yun. Hindi lang naman isang beses may nangyari sa atin ah.
Tiniis ko lang lahat yon kasi buntis ako. And for your information, alam mo, kung may lalaki lang na mayaman na aalisin ako sa ganitong buhay, iiwan ko na kayo ng anak mo.
Tol, lupit nung ano mo ah, nung sponsor mo ah, nilibre niya yung buong tropa natin. May take home pa tayong mga mamahaling alak dito.
Siyempre, no? At saka nangako siya sa akin, aalisin niya na ako sa ganitong buhay.
Kaso lang, di ka ba nakukonsensya? Kasi meron ka ng asawa at saka anak, di ba? Alam mo yun, paano si Ryan? Ang gwapo pa naman nun kahit medyo malaki yung ilong.
Hayaan mo siya. Hindi ko naman siya mahal eh.
Ikaw, bahala ka. Basta ako, pinapayuhan lang kita bilang tropa. Kumbaga, nag-enjoy ako sa ganitong privilege sa mga sponsors mo. Pero syempre, inisip pa rin kita, baka magsisi ka sa huli.
Wala akong pinagsisisihan. Ang pinagsisihan ko siya.
Okay. Oh, shot na.
Sige na. Huwag ka na mag-reply ah. Didelete ko na to. Bye! I love you! Oh. Saan kayo pupunta?
Tama-tama yung dating mo. Aalis na nga pala kami ng anak mo.
Saan kayo pupunta?
Iiwanan ka na namin. Total, ito naman yung gusto mong buhay, di ba? Yung di ka pinapakailaman. Yung buhay dalaga ka.
Cigarettes on the table,
Yung walang nagagalit sa'yo.
dirty plates on the stove.
Ito, ibibigay namin.
I don't know if you know where to start.
Hindi pwedeng basta-basta niyo ako iwan dito.
I know where you'd like to be.
Sino makakasama ko dito?
Alam mo, alam ko na lahat.
I'm afraid that I've lost you,
Napapansin ko din ang madalas kang lumalabas at alam ko siya ang kasama mo.
'cause you're hiding from me.
Total, masaya ka naman sa pinagagawa mo.
Yeah, it shows that it's cost you a lot to be like the rest of us, to be like the rest of us.
Di siya, magsama kayong dalawa. Tara, baby.
I've been waiting so long for the storm to arrive. I know that is in you, I know that is in you. Dancing away with the world in your eyes. Oh, goodbye, Virginia. Goodbye, Virginia. Ooh. Got your feet on the table and you're winking your toes.